Nash Aguas, isang successful na negosyante sa edad na twenty-one years old pa lamang. Ipinanganak si Nash noong October ten, nineteen ninety-eight, isang Pilipino aktor, entrepreneur, real estate investor at politician at mang-aawit.
Wow.
Nagsimula ang kanyang pagiging artista noong siya ay nanalo sa Star Circle Quest, isang variety show na ipinalabas sa A B S C B N mga taong two thousand two. Siya ay kilala bilang Rainy Boy sa Maria Flor de Luna. Siya ay kasalukuyang naglilingkod bilang konsehal sa lungsod ng Cavite mula noong Hunyo thirty, twenty twenty-two. Para sa kaalaman natin, si Nash Aguas ang nagmamay-ari ng Muramen sa Cavite. Ito ay Japanese fast food. Bukod dito, napadami ang branch ng Muramen at ito'y pinapa-franchise niya. Bukod sa Muramen, may resto din si Nash. Sa pagkakaalam ko, marami na din itong branch. May mga investment siyang mga lupa at may mga nabiling bahay sa ibang bansa. May paupahan din ito. Sa murang edad, maraming naipundar ang batang si Nash Aguas. Hindi katulad sa ibang artista na magarang sasakyan ang napundar o mga mamahaling gamit ang kinukolekta. Si Nash kakaiba. Sa murang edad, di mo lubos maisip na ang kinukolekta niya mga lupa, investment at mga negosyo. Marami sa atin na nakasubaybay sa paglaki at struggle ni Nash sa showbiz. Bagamat matindi ang pagnanais niyang pumasok sa showbiz at ayaw nito tumigil sa pag-aaral. Since he has always been an honor student, tutok sa kanya ang kanyang ina na mas piniling makapiling si Nash when his dad had to leave for the U S dahil may magandang offer na magtrabaho doon. In one of his dad, bakasyon sa Pilipinas, ipinagbubuntis ng kanyang ina ang nag-iisang kapatid na babae ni Nash. Sabay sa pagbinata ni Nash, nawala ang kontak nila sa kanyang ama habang tuloy ang pagkanegosyante ni Nash. Samantala, common knowledge na, di umano ay masama noon ang loob sa kanya ng dating girlfriend niya na si Alexa Ilacad. Pabalitang kasalukuyang love of his life niya ay si Mika de la Cruz at ngayon ay Missus Mika de la Cruz Aguas na.